Mao gyud ni siya no, basta naa gani tay itanom no, nindot gyud siya. Kay maka-free na gyud ta, dili na ta mamalit. Para aning limonsito, di ba? Daghan kay siya bunga oh. Oh, limonsito, daghan kay siya bunga, purya buyag. Naa pod diri alagbati nga purya buyag siya bus kaning taba. Naay tanglad, naay kapayas, oh, naay ampalaya, naay tangkong, pine tree. Naay rose dire, i-transplant pa ni nako siya unya. Oh, mana siya. Transplant nako. Try nato sa tubangan. Musugot akong anak. Bagong gitanom nako sili ug tangkong. Pine tree. Hmm. May pig plant. Tangkong siya gihapon, tangkong. Tangkong. Na siya kapayas. Hmm. Ibalhin nako ang tangkong ganiha didto. Naay sibuyas, naay sili nga perting halanga, naay saluyot, naay nga cherry tomato. Tara oh. Bago pa siya cherry tomato. Saluyot kung sa Saudi pa na siya molokhia. May tanglad. Sili na siya oh. May kamunggay nga bagong tanom. Actually, nakuha na na siya, na harvest na na rosemary. Rosemary na siya. Ah, napay limonsito diri. Na siya ang mga ginagmay mini garden. Hmm, siya. Ay naa day talong diri nga natago oh. Tago kay ni siya oh. Pero naa na siya bunga duha ka buok. Purya buyag. <laughs> Naa na siya oh. Oh, duha ka buok. Oh, bunga. Naa pa ko'y gikuan diri patatas kuno. Na limonsito. Mas daghang bunga ang sa pikas. Ay turmeric, ah, blue ternate. Na siya oh, nagkuan na siya yung bulak, blue ternate. Na talong. Oh, cute kay bunga. <laughs> Naa pa siya oh. Siguro sa isa ka punuan, isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Oh, sa isa ka punuan gamay. Yang punuan daghan kay purya buyag bunga oh kani one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Napay gagmay pasunod. Nya, ano siya? Wa kay siya katubo. Nya kana dira akong gisuka na ako'y cherry. Itanom, gitry og mabuhi.
Cherry tomato na siya. Ano, cherry. Mo ni amo okra. Kada adlaw ni siya giharvestan. Harvest mi ani kada adlaw. Puol pud siya no. <laughs> Kada adlaw ka okra fresh from the garden. Fresh from the mini garden. Ito siya ilalo mo. Tingnan siya mga bunga. Kada adlaw mag-harvest. Tagpila, tagtulo, tag-upat, ginatigom sa sulod sa isa ka semana, daghan na na siya. So kaon na mi tanan, libre ang dollars. Ini siya ang palibot. Siya ang palibot. Ito diri mga bulak. Hayhayan na ni siya sa likod. Taas pa ni siya hantod didto. Oh. Hmm. Mao ni siya ang kalingawan nako diri kada adlaw. Di siya mo daghan ang sagbot kay kada adlaw nako ginaibtan basta way lingaw. Mo koy lingaw diri. Ah, daghan kay siya tan-awon bulak oh, bunga diri oh. Look guys. Oh. Oh. It's amazing eggplant. Purya buyag daghan siya bunga. Ano siya ang kabuuan. Hmm. Siya hantod na siya didto pataas. Muni ang kilid. Diri ang liko kilid pa, alikod. Dito sa pikas kilid pa. Ano siya diri. Taas mo gani mo diri oh. Mo ni ang mo ni ang village. Oh. No. Taas mi, nami sa taas. Hanggang siya bunga ang sili oh. Abundant life sa mini garden. Namunga na ang kamatis. Ay, wala. Bulak pa dahil siya, guys. Bulak. Mga kababayan ko, nais yung malaman mo na may tanim ako. Oh. Tapos siya pasunod gagmay, oh. Halang kay ni siya ba? Amazing nga sili. Amazing ba para sa kuha lang ha? Pero, lingin mo gani siya. Halang kaayo sa isa ka buo. Alagi. Manguan si mong dila. Ang kahalang.
Ni siya ang um, lingaw na ko ani ning uli. Sa akong tangkong, sa akong tangkong, sa peace lily nga isa ka variety. Nagbulak na siya. Ang mga rubber plants sa akong anak. Ano siyang um, cascade plant. Ano siya. Ano siya kay kakaiba. Bulak siya kana gayong murag sa gani siya ha. Murag purple. Dili ingon siya nga dark. Light purple. Ang potos. Na siya. Ano, mamiss ni nako mga tanoma. <laughs> Akong giusok di oh, may lingaw. Na siya. Tanom ko bumbil. Pero bago pang salingsing. Abangan ini kadako. Ano siya ang garden da, mini garden. Nangangkon ko no. Ako na lang ang kunon sa karon na bitaw. <laughs> Ang kuno nato ang garden nga dili ato ah. Ah, sa luyutan. Siya makalingaw na lang ni siya. Nga na imong buhaton kada adlaw ibot-ibot og sagbot. Na siya giharvest na nako na siya ganiha tangkong na. Ang bagong tanom ay sili dira nga espada sa atoa. Rose, red rose and yellow rose. Mm. Oh, pine tree. Tulo na sila kabuok. Pine tree. Pine tree. Mari ang kilid sa balay. Kilid, kilid, kilid. Ano, bulak sa kapayas oh. Dito, oh, daghan na siya bulak diri oh. Gipulungan man ni siya pag-abot namo diri. Pila ka buok? one, two, three, four, five, six. Kasalang sanga namulak na. Diri po to, na na siya bulak. Libre kay lang dollars ani oy. Oh. Porya buyag lang gyud ang tanglad oh. Kasa sa Pinas wala jud kay tanglad nga ana ka labong.
Ug wala pud ko'y limonsito sa Pinas ngayon ani kadaghan og bunga. Itanom sa likod, di gud siya mabuhi. Diri purya buyag oh. Di gyud siya maklaro kay green ba. An kay siya oh. Abundance. Abundance kay sa bunga. Mm. Mm. Awa na siya. Ano siya daghan siya pura buyag. Libre na ang juice. Di na ka magkuan. Himo na kag juice diri. Kugi lang jud kag puga-puga. Ano na siya? Puga-puga lang ta. Ano kay asukal. Ay, libre kaayo eh. Okay, bye-bye. Salamat sa inyong pag-view sa akong vlog. Thank you very much.